Maayong hapon guys, naro naro ko'y gustong ipabalo guys ba na ako diri sa airport di aron guys. Yan sila, init daw, daghang na heat stroke. So aron malikayan ang heat stroke, magkalo gyud ta, magpayong. Kay katong dako kay kalo para di pa mga paeg ato ang nawong, pero ako di man ko hilig anang kalo og o kanang payo, mahil di anang payong. So karon wa magaling ko kalo, pero ganina nagpalod ko kay daghan kay gapa-cash in nako. So basig naay pa-cash in na po, so gapalod ko, gapayong ko guys kay kusog kay ulan. Nga natingala ko ni tugbong mi diri sa Dumaguete, init naman pud kay hapli. Pero klaro kaayo pud nga gaulan sama didto sa balay kay basa man ning mga sagbot nao. Basa man siya guys ug kaning yuta nagbasa-basa mao pay pagkaugan ng uban. So niulan ko pud dagay diri kay na may mga yamog. So mo nang maglikay ta sa heat stroke o mabasa sa ulan para di ta magsipon og ubo. Kuan na gina kay expected naman ginang mahitabo. So magkalo na lang ta o magpayong para kay kita ra man po'y magantos kay guys og maulanan ta or siponon, ubhon, hilantan or labi na ning init kay ma heat stroke. Daghan daw na heat stroke niingon tong driver pedicab ganina guys. Ana ko nga di ko dagay kay kaning kuan naa daw gi driver nga iyang kuan giadto daw ospital kauban niya kay na heat stroke tungod sa init gahapon ug sang adlaw unsa karon. Mo nang para malikayan na, magkalo gud lamang ta, magpayong. Di ta painit kaayo, wala tuwalya ba kung naa ra ta duol sa palibot sa balay kay maligo pod para dili mag-init ng ulo. Inana na lang guys. Nanay mo nang para dili ta ma heat stroke aw ay private jet tong gidunggo guys. So magkuan na lang gyud ta, dili pa eroplano, private jet. Magpayong, mag kalo para di ta maulanan, dili ma heat stroke. So mura ko to akong ikatambag ninyo guys. Ay kalimot sa inyong pinakamahal nga payong, dili mahal nga malahalon, kanang pinakamamahal ba, kanang palangga nga payong ug inyong kalo para di ta ma heat stroke, kay dili pod ma paig atong nawong sa init, di pod ta mabasag ulan kay nao nataliksikan ko, mura kog isip-on pikas ilong. So para dili sip-onon, dili ubhon, dili hilantan, ana na lang. Then para di pod ta madaot sa init, dili ma heat stroke, magkalo, magpayong. So mao ra to ang tambag ni Ate Brens, hindi pod mapaig inyong nawong diay sa kainit. Mao ra to tambag ni Ate Brens, hindi pa ta maitom. Thank you for watching. Bye.